Ang
Di ako na lang.
Paano po yun?
dulo kasi yung bisa ni Ops eh. Isa man tayo, di ba?
Ha?
Na-picture na natin.
Oo, minsan kami ma'am naglalag din talaga yung ano.
Sa amin din po eh.
Bakit?
Ano ba? Kakahatid ko lang sa asawa ko, no? Diretso biyahe na tayo. Time check, 7:06. Mas maaga tayo kahapon. Medyo sakto lang din yung kita natin kahapon. Ayos na din, di ba? Ngayon, titignan natin kung magkano. Sana makarami tayo. Maluwag na talaga pagpabalik ko. Pagpapunta dun sa Sauyo, stuck.
Ay, hindi lang, sir.
<laughs>
Poncho. Si Ponchak.
Ponchak. Na lang.
Sarado rin, sir. Wala na daanan doon.
Oo. Dito yung entrance eh.
Baka nagreklamo, sabi niya. Di mo sinabi mo lang na sarado na yun doon?
Oh, wala. Dapat nilalagay nila, no. Sige, Pops.
Sabay eh.
<laughs> Oh.
Ang
Di ako na lang.
Paano po yun?
dulo kasi yung bisa ni Ops eh. Isa man tayo, di ba?
Ha?
Na-picture na natin.
Oo, minsan kami ma'am naglalag din talaga yung ano.
Sa amin din po eh.
Bakit?
Ano bali, ano kaya yan?
Order. And then when I was coming down, parang sabi ko, bakit ganon? And then when sa app, I didn't know nandito ka na. And who, I don't know sa inyo, sabi nandito na kayo eh.
<laughs>
I didn't even, doesn't even show me activity eh.
Dalawa kasi.
Nauna ka umalis sa akin, sir ah.
Oo, nauna ako, naligaw kasi ako.
Ah.
Ah,
See, and then, yun yung gawa niya. So I thought, bakit nandun pa eh? My cart, oh. Nandun pa, oh. Tingnan mo. Bakit ganon, di ba?
yun lang.
So then kanina when I was coming down, sabi ko, when you said nandito ka, nagulat ako, oh, nag-activity pa.
Dito na ako kanina, naligaw ako eh.
Meron pala.
Ito pala 17, oh.
Kasi alam ko dito 17 eh. Kaya dito agad ako.
Dalawang beses na eh.
Paano kaya?
Sige, ako na. I will just padala ko na sa, ano, sa,
Okay lang po, ma'am. Oh, ma'am, no, pag may pagbibigyan kayo ganyan, no. Pwede.
Ah, parehas pa nilaga.
nakabwisit. Yeah, panglaga na eh.
Oo. Ah, hindi, ito may carrots eh. Ah, pareha lang ba?
Ito din, oh, pareho na eh.
Parehas lang yan, pre.
Ah, parehas lang.
Parehas lang yan.
Okay.
Nakabwisit.
<laughs> Tawagan niyo na lang po, ma'am.
Salamat. Padala ko na lang. Oo, padala ko na lang.
Thank you po. <laughs> Loko si Grab eh, oh.
Oo na lang.
Ano eh?
Nadoble.
Nadoble po.
Paano nyo, babayaran hindi
Ah, bayad na eh. Eh, ayun, tinanggap. I-re-report na lang po yun sa ano, sa Grab.
Bigyan na lang daw sa kaya kakilala.
Oo, sa kakilala niya, pre.
Lutuin na lahat. Kahit marami, marami naman.
Oo.
Kapitbahay niyo pwede ano.
Oo.
Bigyan na lang daw niya sa kakilala.
Yun mga paps, nagdoble yung booking ni ma'am. Ewan ko ano nangyari dun, no. Baka naglag kasi yung ano daw, yung apps niya. Siguro napindot niya pa ng isang beses. Yun, dumoble yung booking. Eh, bayad naman na siya. Grabe siya eh. Bali, bibigay niya na lang daw sa ano niya, kakilala niya.
Sana all.
Siguro nasa 500 na siguro yun. Eh kung ano, 3,000 o kaya 4,000 yung order, ay baw, patay na. So yun, ano na tayo? Baka tumambay tayo dito sa SM Fairview.